Magandang araw po sa ating tagapayo, mga iginagalang na panelista at sa lahat na naririto. Kami po ang pangkat nina Acosta, Arellano, Caringal at Cuasay mula sa kursong A B Psychology. Ngayong araw ay ilalahad po namin ang aming pananaliksik na may pamagat na FOMO at JOMO, isang paghahambing ng epekto ng digital minimalism sa social influence at kalusugang pangkaisipan ng mga freshmen na mag-aaral sa ilalim ng kursong Sikolohiya sa MINSU.
Sa patuloy na pag-usbong ng teknolohiya, naging pangunahing bahagi na ng kabataan ang social media. Ayon sa, ayon sa Statista, taon twenty twenty-two, umaabot ng four point one na oras kada araw ang karaniwang Pilipinong gumagamit ng social media. Ngunit, kasabay ng pagdami ng paggamit nito ay ang pagtaas ng mga suliraning pangkaisipan gaya ng FOMO o Fear of Missing Out na ayon kay Przybylski at iba pa taon twenty thirteen ay isang psikolohikal na takot mapag-iwanan sa mga sosyal na aktibidad. Bilang alternatibo, lumitaw ang konsepto ng JOMO o Joy of Missing Out na ayon kay Newport taon twenty nineteen ay isang positibong pananaw na may kinalaman sa digital minimalism o ang kusang paglimita ng paggamit ng teknolohiya upang mapanatili ang mental well-being. Layunin ng aming pananaliksik na suriin kung paano naapektuhan ng FOMO at JOMO ang mental health at social influence ng mga freshman students sa Mindoro State University at kung paano makakatulong ang digital minimalism sa pagbabalanse ng kanilang digital lifestyle.
Batay sa pag-aaral nina Baker at iba pa noong two thousand sixteen, ang mataas na antas ng FOMO ay konektado sa depresyon at anxiety, habang ang mga mag-aaral ay patuloy na naghahambing ng sarili sa nakikita sa social media, bumababa ang kanilang self-esteem. Sa kabilang banda, ayon sa pag-aaral nina Reyes at De La Cruz noong two thousand twenty mula sa De La Salle University, ang mga estudyanteng nagsasagawa ng digital minimalism at yakap ang JOMO ay may mataas na antas ng emotional stability at overall happiness. Gaya rin ng ipinakita sa teoryang self-determination ni Deci at Ryan noong nineteen eighty-five, mas malaki ang posibilidad ng FOMO kung hindi natutugunan ang mga psikolohikal na pangangailangan tulad ng autonomy, competence, at relatedness. Ang layunin namin ay tukuyin, una, ang antas ng FOMO at JOMO ng mga freshman psychology students ng MINSU. Pangalawa, ang ugnayan ng mga variable tulad ng social media usage, peer pressure, self-esteem, digital minimalism practices, at mental health status sa FOMO at JOMO. Pangatlo, kung paano nakatulong ang digital minimalism sa pagbawas ng FOMO at pagpapalakas ng JOMO.
Gumamit kami ng quantitative correlational design upang masukat ang ugnayan ng mga variable. Gumamit kami ng self-administered questionnaires na hango sa validated tools gaya ng FOMO Scale nina Przybylski noong twenty thirteen at ng Digital Minimalism Self-Assessment nina Newport noong twenty nineteen. Isinagawa ang survey sa isang daan at dalawampu't pitong freshman psychology students sa loob ng Mindoro State University, Calapan City Campus. Ang mga variable na aming sinuri ay social media usage, peer pressure, self-esteem, digital minimalism practices, at mental health status.
Sa Kabanata four, isinagawa ang pagsusuri gamit ang deskriptibong estadistika at Pearson's correlation upang masukat ang antas ng FOMO at JOMO, at ang kaugnayan nito sa limang pangunahing variable na paggamit ng social media, peer pressure, self-esteem, digital minimalism, at mental health status ng mga freshman psychology students ng MINSU. Natuklasan na ang mga kalahok ay may katamtamang antas ng FOMO at JOMO na nagpapahiwatig ng sabayang pagharap sa pressure na maging konektado at kagustuhang mag-disconnect. Ang paggamit ng social media ang may pinakamataas na mean score na three point seven eight, samantalang ang peer pressure, self-esteem, digital minimalism at mental health status ay nasa katamtamang antas na nagre-range from two point seven zero to three point zero seven. Sa correlational analysis, mental health status ang may pinakamalakas na ugnayan sa FOMO at JOMO, kung saan meron silang R-score na zero point five seven. Kasunod ang peer pressure na may zero point three zero, habang mas mahina naman ang ugnayan ng social media use at self-esteem. Ang digital minimalism ay may mababa ngunit positibong ugnayan na zero point zero five na nagpapahiwatig ng potensyal bilang panangga sa epekto ng FOMO. Buod ng mga natuklasan ang nagpapakita na may kaugnayan ng emosyonal at psikolohikal na estado ng mga mag-aaral sa kanilang digital behavior. Sa pamamagitan ng pag-aaral, naipakita na ang mental health status natin ay may pinakamatibay na koneksyon sa karanasan ng FOMO at JOMO. Makatutulong ang digital minimalism upang mabawasan ang FOMO at mapalakas ang JOMO sa pamamagitan ng disiplina sa paggamit ng social media at pagbibigay halaga sa offline na buhay. Ang mga kabataang Pilipino ay kasalukuyang nakakaranas ng digital conflict sa pagitan ng FOMO at JOMO. JOMO. Bagamat malaki ang epekto ng social media, mas matimbang pa rin ang epekto ng peer pressure at mental health. Sa ganitong konteksto, napatunayang mahalaga ang pagpapalaganap ng digital awareness, resilience, at balanced engagement upang mapangalagaan ang mental na kalusugan ng mga kabataan.
Naway magsilbing ambag ang pananaliksik na ito hindi lamang sa akademikong larangan, kundi bilang paanyaya sa lahat na pag-isipan ang ating ugnayan sa teknolohiya at bigyang halaga ang ating mental na kapakanan. Sapagkat sa gitna ng maingay na mundo ng social media, ang tunay na kapayapaan ay maaaring matagpuan sa katahimikan ng pagiging disconnected, ngunit hindi naiiwanan. Maraming salamat po sa pakikinig at dito po nagtatapos ang aming presentasyon.